Mga kapanalig, ano-ano nga ba ang mga balakid sa paglaya ng tao sa masamang espiritu? Mapagpalang araw, ito po si Father Joseph Mendoza, Chief Exorcist ng Archdiocese ng Lipa, para sa ika-25 episode ng 40 Tanong at Sagot tungkol sa Eksorsismo, isang katisismo tungkol sa eksorsismo. Mga kapanalig, ang mga balakid sa spiritual liberation ay ang mga sumusunod. Galit na kinikimkim sa damdamin, kawalan ng pagpapatawad, ang hindi pagtalikod sa okultismo o dibinasyon, at pamumuhay sa kasalanan. Sa susunod pong episode, atin pong tatalakayin ang napaka-interesting na third eye. Totoo ba ito? Abangan po natin sa susunod. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mga kapanalig, baka mayroon kayong mga katanungan o opinion, just comment below. Sasagutin po natin yan. Salamat po.
Para sa dagdag kaalaman tungkol sa eksorsismo, available ang Anak ng Pitong Sala at Iadya Mo Kami sa lahat ng Paulines Media Center nationwide. Maaari din kayong mag-order sa Lazada o sa aming Paulines eShop. Bisitahin lamang ang www.store.paulines.ph.